Ayan na nga po, mga Mars, good morning po sa lahat. At dumating na nga po sila ni Pareng Louie at sila pong tatlo, si Kanoy, Pareng Louie at si Pareng Katutol. Galing po sila ng piraso. Doon po sa isla ng Taalay. Doon po sila nag-overnight kagabi. At dumating na nga po sila at pagluluto po natin sila ng kanilang tanghalian. Ay kami naman po ay kumain na sila na lahat. Magsisigang po tayo ng tilapia. Yan po, mga Mars, oh, linis na. Yan po ang ating isisigang. At ito naman po ang gulay atin pong ilalagay. Tingnan po yung hihimayin. At ilagay na nga po natin yung ating isda. Kumulo na po. Dito na nga po tayo nagluto sa ating rice cooker para mabilis. At ako naman po ay nakapagsaing na. Ayan. 30 minutes lang po, paluto na po. Buti na po natin. Ating po takluban ulit. Ayan. Ito na nga po, himayin po natin muli ang ating malunggay. Ayan. Lagyan ko po rin sana ng ano, talbos po ng kamote. Kaso eh, naano po yung ating talbos. Kinaykay po ng manok. Eh, ilan-ilan lang ang talbos kaya hindi muna natin kinuhanan. Ito na lang muna ang malunggay. Yan naman po, mga Mars, ay malinis na. Hugasan po natin kanina doon sa labas. Bago po natin himayin. Kasi masyado po mahangin sa amin. Pati gabok ay nagliliparan.
Tingnan po, mga Mars, at kumulo na. Tingnan natin. Tikman po muna natin. Ayan po natin si malunggay. Ayan. Dikit. Lagyan po natin ng pampaasim. Lagyan natin. Ayan. Kunti lang po ang ating ilagay. Kasi baka masobra naman sa asim.
Kulang sa asin. Ayan naman natin konti. Ayan po, mga Mars, tingnan na po natin ulit. Dagdagan po natin ng konting asin. Ayan. Ayan, at atin na pong tikman, mga Mars. Sarap. Ayos ng lasa. At luto na nga po, atin na po siyang patayin. Ayan. Luto na ang sinigang na tilapia. Nga po, mga Mars, sila po ay kakain na. At galing pa po sila ng kalaot-lautan at inabutan sila Inabutan pa po sila ng malakas na alon.
Nagba-vlog ka pala? Hello. Survivor kami.
<laughs> Sila po ay mga survivor sa alon.
Salamat.
Ayan.
Ang bango ah. May malunggay. Pampagatas.
Yung kagabi.
Ayan po, mga Mars, at sila po ay nag-happy-happy muna.
Ay, nagla-live ka?
At hindi po sila natuloy doon sa view deck at sobra pong hangin at sobra pong lamig doon. Dito lang po sila muna. Ayan, maraming salamat po at God bless po. Bye-bye.